Baby, hindi uubra kahit subukan ang pasensya kung ganito.
Um, minsan, ang pagiging early bird is boring. Hindi rin naman ako excited. Wala pa yung mga organizers. Andito na. Ganun ako kaka-punctual. Like, hindi pa na-organize yung event, andito na ako. Kasi sabi nga, early bird is a worm.
Are you ready for the B E S T? Oh, diba? Welcome back to me. And to me is the welcoming of the welcome. Hello, mga B! Oh my God, it's been a while. Oh my gosh. So for our today's video, dahil na sinaniban ako ng vlogging influencer Chubachene, so parang gusto kong mag-vlog ngayon today's video. So bago ako mag... <laughs> Ba't parang hiningal ako? <laughs> Ganito na ba ang ano, tumatanda? Porket maganda, tumatanda. So for today's video, meron akong um, practice. <laughs> May practice ang bakla. Itong baklang to, ayan, mag magmo-modeling. Oo. <laughs> Matagal ko na itong pinangarap since ano, since three years old pa ako. Like, yung, yung bata ako sa pilapil lang ako naglalakad, model-model. Pero ito na, this is the moment of truth, but nothing but the truth. Mamaya, anong oras na pala ngayon? Alexa, what's the time today? So, as of now, two fifty-five p m At saka ang call time ng practice namin is five p m So, medyo maaga-aga pa tayo. Pero you know, preparation is the key to beautification. <laughs> Preparation is better than cure. <laughs> So, ayun, magpe-prepare po tayo. Ayan. So, iba-vlog ko mga gagawin ko ngayong araw na ito. So, stay tuned. If you like this video, please give a thumbs up and don't forget to subscribe, okay? So, if you don't subscribe, hindi tayo kikita niyan. <laughs> Char! Dahil nararamdaman ko na na kailangan kong maligo, maliligo na muna ako, okay? So, stay tuned there. So, eto na nga mga B. Andito na po tayo sa aking napaka... Hoy, mali ang view mo. Dapat taas. Ayan. Ganyan. So, maliligo na po tayo. Okay? So, medyo S P G po ito. Kung may mga bata po dyan, ipikit niyo po ang mga mata kasi ito po ay napaka, napaka parental guidance counselor. <laughs> Okay, are you ready? Let's do it.
Ay mga B, tapos na po tayong maligo at ang gagawin po natin is magbo-blower. Of course, hindi mawawala ang araw natin ang hindi nagbo-blow. Oh my God! Remember the days. <laughs> Remember the days. Every time na nagbo-blower ako, parang feeling ko ako si Beyonce. Like, baby, it's you! You're the one I love! You're the one I need! Boses ko ba yun? <laughs> Diba? Ganyan na po ang aking final look. Parang walang pinagbago. <laughs> Binilisan ko na kasi baka malilate, baka malate na ako eh. So, you know, early bird is a worm. Okay, so ito na po ang aking final look ng aking most northern part of my body. Ayan. So, ayos na po ang aking buhok. Ayos na rin po ang aking mukha. So, ito na po. Ito na po ang ikagaganda ng aking mukha. Ano ba? <laughs> We need to rush, rush, rush. So, ito na yung aking pinaka-rush na pag-aayos sa sarili ko. It took me like two minutes, I think. But usually, two hours, you know. Because beauty is something that you have to prepare for lifetime. Akala nyo ito na yung aking damit? No! Who do you think you are? Goodbye. So, ayun na, pupunta tayo sa kabilang kwarto to choose our final outfit. Kasi kapag ito na yung inirampa ko, ha, together with my boxer shorts, ayan, kung nakikita nyo, ayan, pag ganyan ako rumampa, wala na. Ako na, ako nang pipiliin doon. Ba't ako pipiliin ako pageant? Magbibidding sila sa akin na, ah, two dollar pesos! Ayokong magkaroon ng ganun. Kasi you know, I am an advocate of peace and order. Hmm, dami ko sinasabi. Mga bakla ng sanlibutan, so ano pong outfit ang aking pipiliin? Ang itong medyo plain white or itong medyo colorful? Okay, please comment down below because if you don't comment, ako ang magko-comment sa inyo. I will hunt you down. At dahil nararamdaman ko ang very simplicity, siguro magpa- magpuputi na lang ata ako. Pero, you know, Gemini is something very extra. So, I'm very sorry, guys. I'll go with this freaking orange, pink, blue, green, black combination like a rainbow in the ocean.
Prepare na rin po ako ng aking bag para in case that I sweat a lot, at least I have something to change because I'm a chameleon. Ito yung t-shirt na hindi natin pinili kasi deserve naman niyang piliin. Minsan, char. Saka ang another jogging pants at saka ang aking underwear. Because you know, underwear is very important because people nowadays are eating underwears. Here we go into the practice. And the practice is begin in five P M In five p m, I will be there. Oh my gosh, para akong theater. Oh my God, I feel like may nakalimutan tayo. Nakalimutan natin mag-perfume, girl. How can you impress someone if you don't smell good? Kailangan natin mag-perfume kasi paano kaya kung may gwapong model doon? Paano kung kinausap tayo? Paano kung maging kami? <laughs> Ayan, we smell so good. Parang, parang amoy ko yung parang hihingian ako ng number. <laughs> Let's go to the car. Kunin ko lang yung susi. I have this water. You know, water is very important part of our ecosystem. Ginargle ko siya kasi may mga naiwan pang mga pagkain, di ba? Sayang naman, di ba? <laughs> Ayan, nararamdaman ko ng hydration. Wait lang. Eto na, eto na. Nag-hydrate na ako. Ayan, ayan. Ayan, o, di ba? Ganyan ang sinasabi ko. Hydration is the key. <laughs> So, we finally made it sa car. Ayan, so our next nating gagawin is, syempre, hanapin ang location ng ating pagpapracticean. Oh, what a term. Sana all pinagpa-practice. Sabi nila sa El Dorado lang daw siya. Oh my God, not, not so far, but not so near. Okay, I'm ready! Come on! Magmo-model ang bakla, magmo-model ang bakla, magmo-model ang bakla. Sa mga ano, um, aspiring model. Aspiring model! Girl, first time mo lang mag-model. <laughs> Para kang bati ka na nagmo-model na nagbibigay ng advice, bakla. Dapat akong bigyan ng advice. Pero ano, iba tayo. Tayo ang magbibigay ng ano, ng advice sa mga nag-a-aspire na mag-model. Keep it up. Kasi, ganun din yung ginawa ko eh. I just keep it up. Like, ah. <laughs> Oh my God. I-story ko sa inyo yung kung ano yung journey ko sa pag-audition. <gasps> Parang pag-journey ko, parang ano to, P B B. <laughs> Girl, kasi ganito yan. Wala lang, gusto ko lang itry. I'm just um, risking my luck. Tama ba yun? Trying my luck, yun pala. I'm just trying my luck kung papasok ako. Kasi ano naman ako eh, aminado naman ako sa aking beauty standard. Kasi, hello, ganitong mukha, hindi to pang ano, hindi to pang model, pang ano to, pang OnlyFans. Ang dami nag-audition ng araw na yun. Mga twenty. <laughs> Tapos no, sa twenty na yun, no, hindi ka pa nakuha. <laughs> Kung bibigyan ka ng pagkakataon na maging sino ka man, gusto kong maging ako. Ang saya kaya maging ako! <laughs> Wala, pero kinakabahan ako kasi first practice namin ito. And then, bukas na yung ano, fashion show. Oh my God, everyday kong pinapractice yung pagwa-walk ko kasi I want something na ano, na memorable. So mag-ieskandalo ako doon. Ganun ang gagawin ko para makikita nyo na lang sa news na isang baklang Pinoy nag-eskandalo sa fashion show. Ganon. So beware. <laughs> Alright. So we made it to the Monster Ball. May tumubong pimple ha. Napaka timing ha. Napaka timing mo. Mamaya titirisin talaga kita. So, we're now here and we're successfully landed. Mm-hmm. At napaka-dry ng lips natin ngayon. So, kailangan natin ma maghanap ng maglalaplapin. Walk tayo, oh, mga bakla. Hindi ko akalain nag-ready pala ang downtown para sa practice ko. <laughs> May event pala dito. Parang ayoko na lang makipractice. Dito po pala tayo magpa-practice. Sana naririnig niyo ako. Nakalimutan ko kasi yung mic ko, please.
Baby, hindi uubra kahit subukan ang pasensya kung ganito.
Um, minsan, ang pagiging early bird is boring. Hindi rin naman ako excited. Wala pa yung mga organizers. Andito na. Ganun ako kaka-punctual. Like, hindi pa na-organize yung event. Andito na. Kasi sabi nga, early bird is a worm. Oh my God. Update po tayo ngayon, guys. So, mali pala tayong ano, location na naghihintay. <laughs> So, ako pala ang late. So, dapat sa ano, sa eleventh floor pala tayo. Oh my God. Kat sabi ko on the way na ako, pero andito na ako. Pero sabi nila nasa eleventh floor. So, anong ginagawa ko dito? Ah? Diba?
What number? Serious? Oh my god. That's First thing first, your hair and makeup. Unless you're told differently, if you have going to pose for two seconds, one one thousand, two one thousand, then you're going to make your way back on the right side of the runway, your right side. So you always hug the right. Make sure you close the gap, okay? Close the gap.
Okay. Close the gap. Gap it up.
Grabe.
Gap it down. Gap it down. There you go. Yes, Blade. Yes.
So, ayun na po guys, kakatapos lang po ng aking practice. Mag-ingat kayo kasi talagang ibubuhos ko talaga ang aking ano, um, Binmaley Baywalk. Sinasabi ko sa inyo. Ang daming mga magagaling mag-model pero girl, hindi pa ta- hindi tayo magpapatalo, ha? Pero ngayon, it's already nine o'clock, so kailangan ko mag-rest. Pero may event pa sa labas. Makikiparty na muna ata ako sa labas kasi sayang naman tong art eighties. Uh, pamalay ko kung anong meron dito. Kaya, sige na nga. So that's it guys. So, see you guys next time.